Ayan, hello po mga bro, mga sis. Ayan, pila po na yung mga bisita para sa mga souvenir at saka ang iba po naman kumakain na. Yan po ang anak ko, si Bunso. Ayan. Pumipila po sila yan. Ayan po. Ayan po mga iba. Dami pong bisita. Ang iba po parating pa lang. Yung iba po mga nasa taas. Yung iba po nandito naman sa baba. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Sila si LIZA po nandun sa loob. Ayan. Nagpipicture taking na po yung may birthday sa ang kanyang mga magulang. Ayan po, ayan. Yung may birthday po, ayan. Ayan. Ayan po sila, ayan, ayan. Ayan, ayan po ang mag-asawa at saka yung anak. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po. Ayan po sila. Ayan sila po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po muna muli ang aking i-share at maibabahagi. Sa napadaan po pala sa aming channel, paki-like and share at paki-subscribe na din po. God bless po sa inyong lahat.